Hi mga kakirara! Another day, another mini vlog. So galing nga lang po pala ako sa school at ayan nga, kakain na nga din po pala kami. Kain po tayo. Pagkatapos ko nga po pala kumain ay iniintinda ko na nga din po pala. Lalabahan ko nga gawa ng maglalaba nga tayo for today's video. Gawa ng tambak na naman ng ating labahin. Tama. Maglalaba nga tayo kahit kakadating pa lang natin, gawa ng wala naman ngang ibang maglalaba. May parcel nga daw dumating sa ate ko kaya kinuha ko na muna nga bago nga tayo maglaba at pagpasensya niyo na nga kung medyo makalat nga dito sa amin. Bali dito nga lang po pala sa basketballan yung nag-deliver ka, medyo malapit nga lang. Nagbayad na nga rin po pala ako dyan at hinihintay ko na nga lang yung sukli. Tumawag na muna kami saglit kay mama dahil miss na miss na nga namin yan. Pagkatapos nga namin dyan tumawag ay pumunta na nga rin ako dito sa ilog at pagdating ko nga dito sa ilog ay yung naglalaba nga ay si Ate Angie at saka si Auntie Lisa. Huy! For the go! At ayan nga po pala yung lalabhan ko at nagsimula na nga rin po pala akong magbasa nga ng mga damit at short.
Akala ko ako nga lang natambakan ng labahan ay pati nga din pala sila. Habang binabasa ko nga itong mga damit ay todo marites pa nga tayo dyan. Siyempre di tayo magpapahuli dyan. Huy! Charis!
Matapos ko nga po palang mabasa yung mga damit ay
sinabon ko na nga din po pala yan. Habang naglalaba nga ako ay nandyan nga si MJ naliligo. At binabad trip ko pa nga yung araw ko gawa ng binabasa nga ako kaya ayan po tawa-tawa na lang kahit nagagalit.
Pagkatapos ko magsabon ay binanlawan ko na nga din yan. Si Auntie Lisa nga din ay nagbabalnaw na nga din ng mga nilabhan niya. O di ba for the go! Konti nga lang po pala yung nilabhan ko. Shoutout nga kay Ate Angie na hindi pa nga tapos maglaba. Halos magkasabay nga lang kami nakadating dito kaso nga lang ay madami nga yung mga nilabhan niya. Puro pa naman pang bata. Nagsimula na nga rin po pala ako dyan magbanlaw at puro tawa-tawa nga lang tayo dyan. At thank you nga Lord dahil mauubos na naman nga yung nalabhan namin kahit madami pa nga dun.
Cheers!
Tapos na nga rin po pala ako dyan maglaba at nilinisan ko na nga lang ang aking planggana. Pag uwi ko nga doon sa bahay ay may papaya nga hinog kaya sinasayaw-sayawan na muna natin yan bago nga kainin. Huy! At talaga nga namang hinog na hinog na nga, talaga nga namang napakasarap niyan. Pagkatapos ko nga po pala kumain ng papaya, hinanda ko na nga rin po pala tumangugasan ko nga ang plato. O, di ba kanina yung mga damit nga nilabhan natin at ngayon nga ay mga plato na. Pagkatapos ko nga po pala maghugas doon sa ilog, ay inayos ko na nga rin po pala dito sa bahay. At pagkatapos nga natin maayos ay puro sayaw-sayaw pa nga tayo nalalaman. Bali nagwawalis nga ang buntis dito nga sa harapan ng bahay namin. At talaga nga namang napaka-sexy niyan. Huy! Hugas nga rin po pala ako ng kaldero. Gawa na magsasaing na nga ako.
O, yun lang muna for today's video. Bye-bye! God bless you all!